So yun lamang po mga idol. So maraming salamat talaga sa mga walang sawang sumusuporta sa akin. Yun, good morning mga idol. Magandang araw sa inyong lahat. Kumusta kayo dyan? So ngayon mga idol, pupunta ako sa bahay ng mama ko kasi dumating na yung pinagawa na cooler. Yun, sa wakas mga idol, may cooler na tayong bago. Yun. Yan, kagabi pa kasi dumating yun, kaya hindi ko na nabuksan kagabi. So siyempre, excited na tayo mga idol. Tara, samahan niyo ako. Wow, may bagong cooler na tayo. Ang tagal ko na pinangarap yan mga idol. So, ayan na. Kakaroon na tayo ng cooler. Wala ako ng ano, susi. Okay. Oh, wow. Okay mga idol. Yes, nakarating na tayo sa bahay ng mama ko mga idol. Yan. Yung ice cream natin oh. Ano na kasi ito mga idol. Yan, ito yung dati kong ice creaman, yung luma. Ito kasi mga idol oh. Sira na kasi yung dito sa mga gilid-gilid niya. You know? Sa sobrang tagal na ito mga idol, nasa mga ano to eh, twenty-five years. Sobrang tagal na itong ka, uh, ano na to, cooler na to. Ano? Talagang nasisira talaga siya. Pero palagay ko parang ano, hindi. Mali lang talaga ang pagkaano nito, pagkagawa. Kasi tingnan niyo yung ano, parang tinupi lang siya ng ganun. Yan oh. Kaya mas mabilis siya nasira. Yung ganito lang pagkatupi niya oh. Yan, style niya oh. Pagkagawa. Hindi magandang pagkagawa kasi. Kaya ganun ang nangyayari. Sa tingin ko, hindi naman talaga nasisira yan eh. Ano, paggawa tayo ng bago. Yan, ito sa papa ko to. Ito na yung ano mga idol, yung pinagawa ko na cooler. Yan, dumating na talaga siya. Yan. Yan. Tapos may ano mga idol. Yan, nagpagawa din ako ng yung ano yan. Ito, pa-orderan yan, pa-orderan. Single tube lang yan. Yan. Kasi malakas kasi yung ano mga idol eh, yung ganito. Single tube lang. Kaya nagpapagawa din ako. Pero ano pa to, pag December, sigurado kulang to. Yung isang ganito lang. Kasi pag December mga idol, dami talagang umorder na ganito. Single tube. Ito talagang hinahanap. Nung nakaraang December, marami talagang kumukuha sa akin. Kaso wala ako dito eh. Pinapapagawa na ako ng isa. Ito, sampu lang to. Pagka, siyempre, magdagdag pa tayo yan. Ito yung ano, yung tatluhan. Yan, ito. <clears throat> Bubuksan na natin para ano, makita natin.
Yan, malayo pa ang pinanggalingan nito mga idol. Sa ano to? Lipa, Batangas. Sobrang layo. Siyempre, kilala ko naman yung ano, yung gumagawa nito. Tiwala lang tayo. Okay. Talaga. Talaga lang tayo mga idol. Talaga lang tayo. Ah, idol. Ito. Yan, ito yung ano, yung pangbalugay natin. Yung, yung ganyan size niya. Ito yung ginagamit sa ano, pag uh, papatigas na. Ay, salamat, Olympic, idol. Okay. Okay, idol, ulit, ulit. Kasi sa sobrang layo na ano nito, idol, pinanggalingan. Ah, ano to? Hindi, kailangan ko namin. Ito yung pinakasakit niya. Oo, di ba? Tagal ko pinangarap ng magkaroon ng ganito, mga idol. Tanggal na ito. Okay. Okay. Ayos, ayos. Yung tatlo kasi pinagawa ko mga idol kasi mas maganda talaga pag tatlong flavor. Kasi dito sa amin, ah, talagang ano, mahilig lang sa maraming flavor. Maganda to. Hmm, ano lang, hindi ko na natin. Hindi natin. Isa naman.
Puro stainless na, puro stainless na pala yun mga idol. Puro stainless yan. Kaya sobrang gaan, napakagaan talaga. Yan, mayroon na tayo pa-orderan mga idol.
Kita ko na sa video.
Siyempre. Ito yung pinaka ano talaga. Kasi dito sa amin, napakalakas yung ganito mga idol, yung orderan. Napakalakas, lalo na pag December. Nako, ang daming kumukuha ganito. Ano? YouTube lang. So, may ano pa tayo?
Ano ko ang barangay Bato, balas.
May pangbalukan. Ito, dalawa.
Kapag natin iyan sa talibabay. Pero pa,
Ayan. Ito, meron, meron, may ano ko dyan, may balukan ako dyan na ganito din. Ano ito mga idol, yung ganitong laki na tubo. Pang three gallons, pang three gallons. Ito lang yung mga para maktulo talaga. Kasi sobrang mahal ang ingredients ngayon. Okay. Wala na ito. Siguro pag may laman na ito, kaya pa rin, kaya pa rin buhatin sa isang tao lang. Pag may laman na, isang tao. Yun, sa wakas mga idol, dumating na talaga yung pinagawa ko na cooler, tsaka yung pa-orderan natin na single tube. So, so marami kasi nagtatanong sa akin kung saan talaga makabili nitong mga ganito, makapagawa. So, kung interesado kayo mga idol, P M nyo lang ako mga idol para may turo ko sa inyo kung saan tayo magpapagawa. So, yun lamang po mga idol. So, maraming salamat talaga sa mga walang sawang sumusuporta sa akin. Lalong-lalo na sa YouTube mga idol. Sa mga bagong subscriber ko dyan, so maraming salamat po sa inyong lahat. So ayan na mga idol, ito na yung pinaka inihintay ko talaga na ano, makapagpagawa ako ng ganito. So sana madagdagan pa to mga idol. Tuloy lang tayo. Huwag tayong susuko. <laughs> God bless mga idol. Bye bye.